Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Nanawagan si Senator Grace Poe sa mataas na kapulungan na imbestigahan ang patuloy na text scams sa kabila ng pagpapatupad ng SIM Registration Law. Bilang pangunahing may akda ng Republic Act Number one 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 nine three four o the SIM Registration Act na naglalayong protektahan ang mga mobile user laban sa mga scam, nagtataka si Poe kung bakit hindi pa ito natitigil. Nais ng senador na hubaran ng maskara ang nasa likod ng ganitong modus na patuloy na nanggagambala sa publiko. Hiniling din nito na alamin ang katotohanan sa posibleng kaugnayan ng paggamit ng Subscriber Identity Modules o SIM sa operasyon ng illegal Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs. Inanunsyo ngayon ng pamunuan ng North Luzon Expressway Corporation ang pagsasara ng ilang mga kalsada patungo ng Philippine Arena sa Ciudad de Victoria sa Bulacan sa Biyernes, August twenty-five. Sa advisory ng N L E X, isasara ang lahat ng access points patungo sa venue mula alas singko trenta ng hapon para sa opening ceremony ng twenty twenty-three FIBA World Cup. Kabilang sa isasara ang Ciudad de Victoria Toll Plaza northbound exit, southbound ramp exit, Igulot intersection access via MacArthur Highway at ang Gate three sa Barangay Bulacan. Tanging papayagan lamang na makapasok sa Ciudad de Victoria ang P two P buses at mga sasakyang may otorisasyon mula sa FIBA o mayroong vehicle access and parking permits. Nagsanib puwersa ang militar, pulis at mga miyembro ng Moro National Liberation Front o M N L F para pagtibayin pa ang kapayapaan sa lalawigan ng Basilan. Kaugnay ito ng idinaos na Joint Verification Group Training sa pangunguna ng Joint Body on the Management of the Arms and Forces na ginanap sa headquarters ng one hundred first Infantry Brigade sa Barangay Tabiawan, Isabela, Basilan. Nakapaloob sa pagsasanay ang ilang mga workshops, interactive discussion at simulation exercises bilang paghahanda sa M N L F Transformation Program. Ayon kay Army Chief at Commander ng Western Mindanao Command Lieutenant General Roel Galido, pagkakataon ito para sa confidence building at patching of wounds ng magkabilang puwersa. Para sa Kidlat News Update, ako si Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.